Nasa second episode na tayo ng ating hair transplant journey. What's up mga kabuhok? And this time, ipapakita ko naman sa inyo kung ilang grafts yung itatanim sa atin. Nasa 4,000 grafts nga yung itatanim at kukunin sa ating hair donor sa may likod ng ulo natin at itatanim nga doon sa may harapan. This time, nagsusukat na ng aking hairline si Doc Maiden kung saan dyan itatanim yung mga buhok na kukunin doon sa donor area, which is doon sa may likod ng ulo ko na inalagaan ko ng buong isang taon. So uminom ako ng finasteride para mas maging healthy at saka mas makakapal yung tubo ng strands ng buhok ko na itatanim dyan. What I like about sa clinic nila is shout out kay Doc Maiden at saka kay Doc Nico is very hands-on talaga sila. And this time, pinakita na nga sa akin ni Doc Maiden yung possibility na ito, dito yan itatanim. Naglagay na siya ng outline dahil maya-maya ay susukatan niya na nga yan. So ayan, nalagay niya na ng hair lining. Tapos nililinis lang namin ng konti kasi susukatan pa niya yan maging sa aking pinakatuktok ng buhok. Pero bago yan, eh, mag-picture-picture muna tayo <laughs> bago ang sakuna. <laughs> So ayan, nakakatawa lang kasi very hands-on talaga si Doc Maiden. Sa pagkakataong ito, kailangan na tayong gupitan. Oo, required talaga na magpakalbo dahil mahaba nga or mataas yung hairline na pagtataniman ng aking buhok. So kaya naman minabuti talaga namin na gupitin yan. So niready ko na rin talaga simula buong May hindi ako nagpagupit. Kasi iniisip ko naman pagka nagpa-hair transplant naman ako ay gugupitin <laughs> din naman yung buhok ko, di ba? Kakalbuhin din naman ako. So sayang lang kung nagpagupit pa ako dun sa Amerika. Pagdating ko naman dito sa Pilipinas at nagpa-hair transplant ako ay gugupitin din, di ba? So ito, nakita nyo nga yung lining dyan sa ulo ko kung saan dyan itatanim yung mga maka-harvest doon sa hair donor na kukunin nga sa may likod ng buhok ko. At ipapakita ko nga rin sa inyo kung nasaan yung hair donor na pagkukuhanan ng mga buhok na itatanim dyan sa harapan. At dahil nagupitan na nga tayo, oras na para ang lagyan naman natin ng hair lining ay yung donor area kung saan dito sila kukuha ng 4,000 grafts na itatanim doon sa area kung saan <laughs> kailangan natin magpa-hair transplant. So ito yung Yung donor area na to, ito yung part na inalagaan ko talaga ng buong isang taon na pinaalagaan nila sa akin. Uminom ako ng finasteride para talaga maganda yung tubo, yung grafts at yung strands ng buhok ko, eh healthy talaga na itatanim nila doon sa aking hair transplant. So as you can see, yung lining na yan, 4,000 grafts yung kukunin nila dyan. Imagine, 12 hours talaga yung procedure na ginawa namin para matapos talaga yung hair transplant na yan. At sa mga susunod na episode nga ay ipapakita ko nga sa inyo kung gaano naging successful yung hair transplant na ginawa nga nila sa akin. So, yun lang. Bye!